Hello everyone, welcome to Tax Philippines. Uh, this is your Pinoy C P A. Medyo matagal po tayong hindi nakagawa ng video, video kasi medyo na busy sa ating work. Pero ngayon, good news, maglalabas po tayo ng video every week. So on this first video, yung gagawin po natin is titingnan po natin yung mga comments at try natin sasagutin yung mga katanungan ninyo. Uh, so sa first you comment, uh, hello po, hoping you can continue making more videos po. This video helped me a lot in understanding how to compute V A T as a starting out business owners and taxpayer myself. Thank you po, po Ma'am User Y M five, and asahan nyo po, gagawa po tayo ng video once a week at uh, hopefully maging regular na po yung paggawa natin ng video para makatulong po tayo sa inyo. Uh, Christine To, thank you for this video. Sana po gumawa din po kayo ng video. Ah, yes po, gagawin po natin yan. Kung paano yung mga entries sa books ng V A T. Okay po, gagawin po natin yan ng video. Sir, kailangan po, kailan po next tutorial para pag-input ng V A T relief sa E B I R? Okay. Uh, Hazel, although two years ago na yung uh, comment mo, gagawan po natin ng video yan. Uh, abangan mo within the month. Uh, ilalabas ko yung video natin tutorial paano mag-input V A T ng V A T relief sa E B I R. Uh, kay Juliet Panaligan, uh, hi po, paano po mag-compute yung V A T para ma-claim yung or reimbursement yung V A T sa resibo? Uh, paano po mag-compute yung V A T para ma-claim or reimburse yung V A T sa resibo? Yun na po yan. Panoorin niyo po yung video natin, ma'am, kasi nandito po yung sa first video natin kung paano po yung kunin yung V A T sa mga purchases natin. Mostly is i-divide lang po natin yung purchases natin by one point one two, tsaka makukuha na po yun natin yung V A T. Okay po, panoorin nyo lang po yung video na to, yung how to compute V A T, nandun po yun. Uh, kay Ice Sanopis nineteen ninety-eight, thank you po sir, malaking tulong po ito. Pa-request naman po about zero rated po. Um, okay po, titingnan po natin kung ano magagawa natin video for zero rated uh, sales and purchases. Kay E M Z Right one five two two, one year ago, Sir, yung V A T payable po ba is yung amount na babayaran sa B I R? Yes po ma'am. Uh, yan po yung bibayaran natin sa B I R, yung computed po na V A T payable sa how to compute for V A T video natin.
Uh, toll free two four three six, uh, two years ago yung comment. Sir, paano po kung may V A T exempt sale? Um, kung may V A T exempt sale, meaning po wala na po tayong babayaran na V A T. Uh, yung sale po natin, yung buong amount na yun, yung gross amount is nakaper, nakapertain po yun sa sale. Wala na po yung wala na pong V A T yun. Ibig sabihin wala ka pong babayaran sa B I R. I-report mo lang po yung sale mo sa inyong V A T returns. Okay po? Uh, Angel one five one one. Hi po, need po ba ng carbon paper kasi may white at pink sa invoice? Ano po ang ibibigay sa customer? Yung color pink po or white? Ano po ang lalagay ko sa business style pag cosmetic makeup po, health and beauty products? Ma'am, gagawan po natin ng video na to, itong question nyo po kasi medyo marami po yung inyong katanungan, hindi po natin maagad-agad masagot lahat. Okay po? Paano uh, B R one K K eight three seven? Paano po kung V A T registered ang seller, ang purchaser is non-V A T? How po siya i-post sa receipt? Kung kayo po yung seller, ma'am, pag V A T sales po, uh, ipopost nyo pa rin po yung ang sales amount na non-V A T tsaka yung V A T na twelve percent. Sa side naman po ni purchaser, ang i-report niya is yung whole amount, yung gross amount, yun po yung purchases niya. Bali, hindi niya pa, hindi niya na po mababawas yung V A T kasi zero rated po siya. Ibig sabihin yung inyong sales plus V A T, yun na po yung purchases niya na buo. Okay po? Uh, Rogue six six V, salamat sa vid na to. Thank you din po sa pagtangkilik sa video natin. Uh, Ojo Ayla May eight four one one, thank you din po. Gilbert Fab Babier eight eight five one, is this updated for twenty twenty-two, sir? Yes po, sir. Hanggang ngayon po, twenty twenty-three, uh, wala pa naman pong bagong rate for V A T, so applicable pa yung video natin. May next video na ba ito? Wala pa po, sir. Sa ngayon, ito po yung next video natin. Pero asahan mo natin sa mga upcoming weeks, maggagawa po tayo ng video. Okay po, sir. Thank you very much. Mary Grace uh, Katangi four six seven four, two years ago yung comment. Paano po kapag mas mataas ang purchases kaysa sales? Example, forty-three thousand ang sales, uh, purchases eighty-three thousand. Sana po mabigyan niyo ako ng advice. Gagawan po natin yung video, ang katanungan niyo pong ito, ma'am, kasi medyo may computation po dito, tsaka may mga gagawin po tayo sa ating V A T returns. Okay po? Uh, abangan niyo po yung mga next video natin.
Kuya Les one one nine, interesting video. Ako po ay nasa trucking business. Paano po kaya gamitin ang official receipt? Uh, ganun lang po sir. Uh, similar po sa paggamit ng mga official receipt ng other businesses. Ilagay nyo lang po yung uh, non-V A T sales nyo, tsaka yung V A T sales, tsaka yung V A T na portion. Uh, panoorin nyo po yung how to compute V A T na video na to, yung unang video natin. Nandun po yung kung paano fill in ng ating mga official receipts. Okay po. Chai four four nine seven seven. Hello po, paano po yung ililes? Ah, sorry po ma'am, hindi ko po masyado magets yung question nyo. Ah, pwede nyo po ako ma-P M or mag-message ulit sa page natin sa next video natin kung ano po talaga yung inyong question. Okay po? Kung saan, da, saan banda po yung ililes na tinutukoy nyo. Mary Ann Ebe, three years ago. Paano po sir mag-file ng I T R yung V A T receipt na real estate person po? Thanks. Uh, real estate, gagawan po tayo natin ng video to ma'am, pero hindi ko pa alam kung kailan po natin magagawan kasi medyo specialized siya so, sa real estate person and honestly hindi po ako masyadong well versed sa mga payment ng tax ng real estate. estate. Okay po? Pero pag-aralan po natin yan at gagawa natin ng video. Uh, T Y S S Siram Bulod two forty oh two, good P M. Paano po yung non-V A T i-compute sir o R-type po? Paano compute sir? Need help. Sir, yung how to compute V A T natin ng video po, panoorin niyo po yun ulit. Nandun po yung paano natin kukomputin yung uh, V A T. Kung non-V A T naman, non-V A T pala yung tanong mo sir. Kung non-V A T, wala na po kayong i-compute sir kasi yung buong sales nyo is non-V A T, wala na pong additional V A T yun. So yung buong amount, yung gross amount, ilalagay nyo po yun sa sales portion ng inyong official receipt. Okay, okay po sir? Uh, next, Bugoy Javier five nine three four. Ilang percent idadagdag pag non-V A T sa resibo? Wala na po sir. Pag non-V A T, wala na po kayong idadagdag kasi wala pong V A T yun. So yung buong uh, sale po ninyo is uh, yun na po yung sale nyo. Wala na po tayong idadagdag doon. Good P M. Paano po sir ang pag ang business ay services? Ganun din po yun sir. Pag computation ng V A T natin, twelve percent pa rin po sa sale of goods at saka sale of services. Ganun din rin yung percentage natin. Chris Katakutan five four two seven. Paano po kung three percent po sari-sari store? Po, paturo naman po tayo. Okay po ma'am, gagawan po natin ng video yan. Uh, kasi ibang topic po yan. Okay po?
Uh, abang-abangan nyo po. I gagawin ko po yan as one of my first videos for this month. Uh, one of my videos for this month. Okay po. Bugoy Javier five nine three four, good P M. Good P M din po, sir. If you have any questions or messages, uh, uh, ilagay nyo lang po sa mga succeeding videos natin or pwede nyo rin ilagay dito sa comment nyo. Kaso medyo three years ago, if nandyan pa, pa ho kayo, uh, if nag-aabang pa rin po kayo sa video natin, uh, ilagay nyo lang po yung mga questions nyo at isasagutin po natin yan or gagawa natin ng uh, additional video. So, thank you very much. Uh, sana andyan pa rin kayo at panoorin yung mga succeeding videos natin at hopefully makalagay po tayo ng video uh, every Sunday po. Abangan nyo po yan. Thank you and goodbye.